Yeah.
JMFyang, lalong pinakilig ang kanilang mga fans sa pa-flex ni JM Ibarra, dahil naka 1 million followers na ang kanyang Facebook page. Siyempre naka-flex din dito ang mga solo pictures ni Fyang Smith at pictures nilang dalawa sa kanyang personal account. Ito ay kuha sa bansa ng Taiwan. Ang sweet pareho ni na JM Ibarra and Fyang Smith. Dahil hindi lang si JM ang nagfa-flex, pati din si Fyang Smith sa kanyang personal account. Wala na talaga makakapantay sa samahan ng JMFyang. Dahil ang galaw nila, natural. At di lang pang showbiz. Ito talaga ang kagandahan sa mag-best friend na nauwi sa pagiging lovers. At napaka-consistent ni Ibarra kung paano niya alagaan si Fyang mula sa BNK hanggang sa paglabas. Andyan pa din ang act of service palagi ni JM kay Fyang Smith. Samantala, guys, humanda kayo dahil kung may first and second international show ang JMFyang, meron pang sumusunod na third and fourth international show ang JMFyang, ating aabangan kung anong buwan at anong bansa ang susunod. Support lang kayo sa bawat ganap ng inyong iniidolo. Good luck sa lahat!